Ayon sa balita, naghain ang Los Angeles Lakers ng trade proposal sa Portland Trail Blazers para makuha ang defensive specialist na si Matisse Thybulle. Kasama sa panukalang deal ang forward na si Jared Vanderbilt, isang 2026 na second round pick via Memphis, at isang 2027 second round pick mula Houston na may lottery protection at karapatan sa swap. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng Lakers na palakasin ang kanilang perimeter defense habang iniaangkop ang rotation sa bagong core na binubuo nina Luka Doncic, LeBron James, at Deandre Ayton. Sa ulat ng mga insider, layunin ng Lakers na makakuha ng matibay na wing defender na maaaring magbigay ng tulong laban sa mga explosive scorers ng Western Conference. Si Thybulle, na matagal nang kilala sa kanyang depensang pang-elite, ay nakapagrehistro noong nakaraang season ng 5.5 puntos, 2.3 rebounds, at 1.4 steals bawat laro. May defensive rating siyang tinatayang nasa 111, indikasyon ng kanyang kakayahang pigilan ang mga kalaban sa perimeter. Sa kabilang banda, si Vanderbilt ay nag-average ng 6.2 puntos, 5.8 rebounds, at 1.1 assists para sa Lakers, na may defensive rating na 109. Bagamat mahalaga ang kanyang versatility at hustle, nagiging isyu ang kanyang kalusugan na nakaaapekto sa consistency ng kanyang presensya sa court. Binanggit ni analyst Adrian Wojnarowski na kung maaprubahan ang trade, inaasahang magiging mas malinaw ang papel ni Thybulle bilang pangunahing perimeter stopper ng Lakers. Sa isang hiwalay na panayam, sinabi naman ni Coach JJ Redick na mahalaga para sa kanilang sistema ang pagkakaroon ng consistent defensive pressure mula sa guard at wing positions. Pinuri rin niya ang instinct ni Thybulle sa pagputol ng pasa at pagbabantay sa mga scorer, bagay na maaring magbigay ng bagong ritmo sa depensa ng koponan. Sa aspeto ng supporting cast, maaaring magbago ang roles ng iba pang manlalaro. Ang presensya ni Thybulle ay maaaring magpababa ng defensive load kina Austin Reaves at Dalton Knecht, at bigyan sila ng pagkakataon na mas tutukan ang kanilang opensa. Samantala, kung tuluyang maipapadala si Vanderbilt sa Portland, posibleng mabuksan ang mas malaking pagkakataon para kay Rui Hachimura at Jaxson Hayes na mas mapalawak ang kanilang kontribusyon sa frontcourt. Gayunpaman, kailangang bantayan ng coaching staff ang spacing sa opensa, dahil limitado ang shooting ni Thybulle, at maaaring maging issue kung sabay siyang gagamitin kasama si Ayton. Sa kabuuan, ipinapakita ng panukalang trade para kay Matisse Thybulle ang determinasyon ng Lakers na ayusin ang kanilang defensive identity habang nananatiling kompetitibo sa Western Conference. Bagamat may panganib na mabawasan ang kanilang depth sa forward position kapag nawala si Vanderbilt, maaaring masulit ang kapalit kung magdadala si Thybulle ng mas solidong perimeter defense. Nananatili pa ring hamon para sa front office at coaching staff kung paano babalansehin ang depensa at opensa, ngunit malinaw na ang galaw na ito ay bahagi ng mas maingat na estratehiya para mailapit muli ang koponan sa championship contention. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.